<laughs> Apa yung may may sama na ni Browning ay, ni Browning ay, apat yung may may sama sa mabat ngay? nga apu, Ina apu, Ina, apu, Ayun aina. Okay, okay, okay. Nga ay ito, high miss ito. May simbabat, may simbabat ni Blapi. Okay, aw awitan, pagpodot. na ni Browning ay. Apa ini browni hanga si mabat? Ah? Apa ini browni ngay? Untan. Weli tan. Weli tan. Tawidin. din. po do. <laughs> Napa nam? Apa ina udi ka nga si mabat? Apa ina udi ka? <laughs> Nagapam? Ah, ala na udi nga si mabat. Nagapam. Apa ina udi ka? Ah, apay na udi. Apay na udi ni Brownie nga sumabat. Oy. Ay. Ay. Entan? Awit tan? Nagputot. Tem. <laughs> Ang sweet naman nila. Oo, oh, oo, oh, oh, oh. makagat mo ta imak la. Gusto. Mm -mm Ustod. Tara na. Uwi na. Let's go home. <laughs> Let's go home. Awan pa sa lubong ko. Dadyo balay. Tinapay. dapat tinapay. Tara na. Tara na. Black, makagat mo data. Imak, tika ka. Ang mo ah. Pwede pa. <laughs> Paano kung maglalakad? tara na, let's go. Let's aray ko. Tama na. Excited. Tara na, sige. <laughs> let's go. Gusto na ta. Makagat mo ta, Imak. Let's go. Ano si Brownie? Brownie! My God. Brownie! Ay, mangga. Indian mango. Bye, Indian mango. <laughs> ang niliit mo pa. Ayan, oh. Kung anong ng Indian mango. Ang dami. ayon Ang oh, oming oh, Indian mango. Si... Madami yan. O, dito. Ayan, oh. Ay! At baka gamin gamin dita. Ay na po mama nakapudpudot. Nakapudpudot. Ay na po ni inang ko de jag daldalos. Di aban ang dami naming gabi oh. Si pag nang nanay ko kahit kubakuban ang dami pa rin yang tanim kahit sabihan mo na huwag na ay naku makulit huwag nang magtinim tanim ayaw nagpudot